Hello mga kasinag! For today's video tayo ay pupunta sa bayan ng Roxas para mamili na ating mga panglamesa dahil mamayang gabi ay mag-New Year na. And ayan, binabati ko muna lahat ng Happy New Year! Ayan, welcome twenty twenty-three and goodbye twenty twenty-two. Ayan, move on na kayo guys. And ayan nga, nandito na kami ngayon sa bayan ng Roxas. At grabe, sobrang daming tao na namimili at yung mga sasakyan talagang traffic, parang nasa ano na tayo guys. Para tayong nasa EDSA, 'di ba? Ayan guys, oh, kaya ang hirap sumingit, 'di ba? O, tingnan nyo guys kung ano mga kaganapan dito ngayon sa bayan. At grabe yung mga sasakyan dito guys, eh, hindi magkaintindihan. May papunta doon, may papunta dito. At ayan, dahil naglakad na lang kami para hindi na tayo pasikip-sikip pa sa daan. Alright! And ayan nga guys, pupunta na tayo dun sa bilihan ng mga bilog-bilog. Ano, alam niyo naman kung ano mga bilog-bilog na yan. So hindi ko na i-mention kung ano yun. Basta nilalagay natin yan sa ating mga lamesa para pampaswerte. Ayan, para maraming swerte yung dumating sa atin ngayong twenty twenty-three. Ayan ay mga pamahiin ng ating mga lolo at lola. Ayan guys, andito na kami ngayon sa may palengke at grabe, hindi kami makasingit dahil nga sobrang daming namimili at medyo nagmahal-mahal na din ngayon yung mga prutas. Ayan, meron sila ditong kiat-kiat. Ayan, kiat-kiat yung tawag dyan sa maliliit na orange. Ayan oh. And meron din sila dito mga mansanas. May meron tig tatlo isang daan at meron ding ano, pito isang daan. Ayan, depende sa size. Ay, ganon. Depende pala sa size yun guys, no? And ayan nga mga kasinag, pumasok muna kami dito sa loob ng ano, bilihan. And para makita natin kung ano mga tinda nila dito, mga prutas. Ayan, ang dami dito, sari-sari. Meron sila ditong grapes, and ayan, may mga gulay din, may mga mangga, saging, uh, pinya. Ay, grabe nga guys, sobrang hindi na magkaintindihan yung mga nagtitinda dito dahil sobrang dami nang namimili. Ayan no. Meron din dito mga mura-murang mga prutas. Ayan, at talaga makakatipid kayo.
Happy New Year! Happy New Year! Anong Wala ka, ayun, nandun pa tingin ko. Ako, ang handa ako! Ano ka pala? Ano ba to? Lunggan! Hindi ah, matamis siya. Hoy, twenty yan ha! Galing talaga mag-sales talk. Oh, ayan o. Tikman mo na isa. Okay. Kaya na rin. Ay, mataba, bilbil na ang laman eh. Lunggan na. Yan. Ay, ito, isa po. Sampu-sampu lang, te. Parang gelatin, no? Oo. Magkano dito? Oo,
And ayan nga mga kasinag, nag-ikot-ikot muna kami dito sa may kabilang area. Ayan, meron sila ditong tindang mga kakanin, ube halaya, cassava cake at leche flan. And ayan, meron dito dito mga salad. Ayan, ang dami dito mga tinda, talagang mauubos talaga yung pera nyo kapag pumunta kayo dito. Ayan, ang cute ng mga pinyang ito at maliliit. Basta maliit, cute talaga. Ayan guys, at tumingin din tayo dito ng ubas. Yan, pang sabit-sabit sa ating mga lamesa. At grabe, ang mahal ng kilo ngayon ng ubas.
Ito, madam.
Wala tayong pera.
forty pesos po dyan, ay. forty pesos.
one ninety. Yari tayo, di na tayo sponsor na.
Kulang pa po yan.
At ayun nga, palabas na kami ng pamilihan at maghahanap naman kami ngayon ng mabibilhan ng mga paputok para sa mga kasama natin sa bahay at sa mga bata. Ayan, para mag-enjoy naman sila mamayang gabi. And ito nga yung mga pinamili namin guys, ipapakita namin sa inyo. Ayan, konti lang siya pero okay na yan, panlagay-lagay lang sa lamesa. Happy New Year guys! <laughs> And guys, nagkita na naman kami ni Jet Adventure. Ayan, di ba? Iba talaga adventure. Lagi nagkita, tara na, mabi- bibili po kami ng paputok at kung ano-ano doon para sa mga bata. And ayan nga, pagkatapos namin mamili ng mga panglamesa na prutas, pumunta naman kami dito sa may mga bilihan ng mga paputok. Ayan, bibilhan natin yung ating mga kasama sa bahay. Ayan, ito yung para sa mga bata, para hindi sila maputukan sa kanilang mga kamay. At bumili rin tayo ng kwites para sa mga matatanda. And ayan nga guys, paubos na yung ating budget para dito. Kaya tama na siguro ito at mag-iikot-ikot na lang tayo dito. Baka sakaling may makita tayong medyo carry pa ng budget. Meron din sila dito mga tinda, mga turutot. Siguro tamang turutot na lang tayo. Ganon.
Para sa mga walang... Wala kayo na lang. Parang ganyan. one hundred po. Ah. Ito po, turutot po. Pang...
Tinda ng mga turutot. Ayan, sa para sa mga hindi marunong na magpaputok, ito yung bagay sa inyo, lalo na sa mga bata, para iwas disgrasya. And mag-iikot-ikot muna tayo dito sa mga ano, kasi parang ang gaganda tignan yung kanilang mga tinda. At talagang aakitin yung mga mata nyo, lalong higit yung mga bulsa nyo. Kaya dapat kapag pumunta kayo dito ngayon guys, ay malaki-laki dapat yung baon nyo. Ayan, para hindi mabitin yung mga bibilhin.
Yung may labas na red, green, at silver ata.
Tamang turutot lang.
Tayo.
Mapaputok din kami. Sakay ako sa paputok.
Guys, uh, may paputok kami.
Basta paputok po tayo mamayang gabi. <laughs> Alas dose.
Para masaya.
Para masaya ang New Year. Maraming putukan ng magaganda.
Mamaya po, babalik.
At ayan, sa wakas ay natapos na rin kami mamili at hanggang dito na lang muna yung ating video. Abangan nyo yung ating mga susunod na video para sa ano, New Year na ito. So, bye!
Tila ibon kong lumipad ang magbakabakbak sa ibabaw ng iyong una na liblib.
Banana at makakasama hanggang sa pagtanda. Ay tayo sa ilalim ng puti.
Guys, yung mga ating abangers dito sa T V. Guys, ilang minutes na lang tayo po ay mag-New Year na. Ayan. Happy New Year, everyone! Dito kami sa labas, guys. Waiting. Para hindi man lang ako nakakaramdam ng pagod. Sagad na yon! Sagad na yon! Yung video ko. Buhay na buhay! <laughs> Punta tayo doon, no? Dali, oh, the Spice Girls.
Happy New Year!
Sa bahay, Kem!
Happy Happy New Year! Happy New Year! Mm. Ah, ang Donya! Happy New Year! Sa pinakamagandang Donya Rosendo! Mm, Happy New Year! Happy New Year! Aroy! Baby! Aroy! Baby! Ah! Happy New Year! <laughs> Dito. Happy New Year! Ito muna kami. To the Wonderland! At manggugulo tayo dito. Happy New Year po sa inyo lahat. Yay! Happy New Year! Dito. Wow! Happy New Year po, ma'am. Wow, ang dami naman nilang handa. Wow!
At ayan nga mga kasinag, hanggang dito na lang po ang ating video. Don't forget to subscribe, like, and comment. Happy New Year everyone! More blessings and God bless.